Pag walang second floor, ako. Nandun, no? Putik. Sige po. <laughs> Sa YouTube po, sa YouTube.
Sa YouTube. YouTube pala yan. May bayad yan. May bayad yan.
<laughs> May bayad.
Tandaan. YouTube pala yan.
Yo, mga kabahay, dito tayo ngayon sa Barangay Tumana. Kung saan eh matinding sinalanta rin ng bagyong Ulysses, ng baha. Nandito tayo ngayon, ano. So hindi pa na clean up dito, maputik pa talaga, malalim. Tingnan niyo mga kabahay. So yun, nakita nyo, puro putik pa. Malalim pa yung putik, hindi pa gaano na clean up. Ikaw dito sa kabila rin, ah. So hanggang doon pa sa dulo. Wala pa ganong daan, hindi pa gano'ng makadaan yung mga tricycle doon. Motor lang yata, single.
Basura pa yan dyan.
Oh, basura pa yun. Saka dito, ganun din dito.
Yung mga iskinita, mga basura pa eh.
Lahat doon ng mga papasok, iskinita, wala. Hindi pa maipasok talaga yung sasakyan, mga four wheels, hindi pa pwede pasok. So yun. Ito yung barangay.
Ito yung barangay, oh.
Lagpas bubong din yan kuya, no?
Oo, lampas. Lampas yan, lubog.
So nakatambak pa yun.
Ang tubig niyan sa may tulay yan dyan, eh. Yung sa may dilaw na yun.
Oh, grabe ang lalim ng tubig.
Pero yung, ito, lubog din ito, eh, lubog tubig.
So walang mga tirang ano gamit. Pati mga sasakyan sa baba, ubos.
Oo, ubos yan talaga.
Ayun, inalog dyan, ano? Inalog dito.
Yan, oh, inanod yan dito, yan.
Ito.
Nandun niya sa barangay, inanod dito.
Ito daw inaanod.
Inalog dito.
Doon na sa kabila, doon sa barangay, pero lumipat dito.
Inanod.
Inano, dinala ng tubig.
Dinala ng tubig.
Oh, yun. Matinding hagupit talaga.
Hindi pa sa Ondoy ito eh. Yung Ondoy, ano lang eh.
Oo, matindi.
Ulan lang sa Ondoy, yung ano, yung ito ngayon.
Pero sa inyo kuya, ay bahay nyo?
Bigla lang sa amin.
Sa amin po, hanggang second floor.
Ah, second floor din.
Yan, oh, hindi mo makita bubong yan, oh. Tubig yan.
Ito, lubog na lubog ito.
Yan, oh, abot niyan second floor. Nandun sila sa fourth floor, sa third floor.
Ah, ito din eh. Doon sila sa taas, inabot ayan, lagpas pa. So ito, mamimigay yata to ng ano, ng relief.
So meron dito pumasok na namimigay ng relief ito. Sila mamimigay ng relief galing dun sa taas.
Kagaya lang yan.
Ito mga kabayo, ganun dito. Pareho lang nangyari dun sa Rodriguez saka dito. Pero mas matindi sinalanta rito kasi dito, grabe talaga ng tubig dito. So makikita nyo kabahay, gabundok yung basura. Galing sa loob ng bahay nila yan. Mga debris galing sa loob ng bahay. Gabundok. Grabe. Tindi talaga.
Mali.
Kaya dilubyo talaga yung dumaan, ano?
Hindi. Hindi din eh, pareho.
Ito. Ay, sa inyo yung kuya, bahay niyo yan?
Ah.
Oh, grabe.
Tapos, gamit ko kaya gamit. Dito lalim kasi di pa natampakan, kaya meron din dito.
Tindi oh. Malalim pala dito kasi walang madaanan ng tubig, ano?
Dito lang sa, ito lang sa malalim. Yung kusina mataas din. Pero malalim.
Dito yun sa ano? Dito yun sa Tumana mga kabahay na. Grabe.
Ibigay niyo na lang para kahit hindi ano, dito na lang.
Grabe. So ganoon din dito sa kabila. Halos lahat dito ganun eh. Ganun nangyari oh. Oh. Grabe yung putik. Hindi na halos ginagalaw nila yung ano, yung mga gamit nila kasi wala na. So kailangan dito nalangabuta ka kasi magkaroon ka ng alipunga <laughs> pag sa tagal nakababad yung ano eh. Oh, yun oh, grabe. Hindi talaga mga kabahay. Kitang kita niyo. Ito yung barangay na to eh. Dito yung barangay ng Tumana. Grabe oh. Grabe yung inabot dito. So yung mga tao dito halos araw-araw busy na. Relief, linis. Grabe. Dito pa rin yung mga kabahay sa Tumana. Grabe. Walang ano dito, halos hindi nahakot na yung mga basura dito na nakatambak. <clears throat> Kaya yung sikip ng mga iskinita sa loob. Basura. Ang mga kabahay, kita niyo yung basura. Tambak. Grabe. Kasi maswerte dito yung mga ano mga kabahay, may second floor. Pag walang second floor, hakot. Nandun no, putik.
So yun, hanggang dito sa kabilang iskinita ng bahay. Tumana pa rin to, kabilang iskinita lang, ganun pa rin talaga sitwasyon. No? Walang nagbabago sa sitwasyon dito. Ito sila kaya nililinis nila. Walang pagbabago. Walang pagbabago talaga rito. Kabila ganun din. Dito ganun din, oh, matindi sitwasyon. So pag natanggal kasi, dapat matanggal to eh. Matanggal tong nakabara dito. Kung matanggal sana to, luluwag dito sa loob. Ayun, si ate. Kaso hindi matanggal. Grabe yung tambak na basura. Kawawa, mga ilang araw pa kaya ito bago matanggal. Magkakaroon ka muna ng alipunga dito bago dulo. Pasukin kaya natin. Ito sa kalubluban mga kabahay. Oh. Pinasok natin yung kalubluban na hindi talaga na ano, hindi nagalaw yung basura dito. Gatambak, gabundok. Oh. Mga damit na basa, mga gamit na basa. Kawawa. Dito. Ay. Grabe. Hindi. Sige po. <laughs> Sa YouTube po, sa YouTube.
Sa YouTube. YouTube pala yan. Puta, lima lalapit. May bayad yan. May bayad yan.
<laughs> May bayad.
Tandaan.
<laughs>
YouTube pala yan.
So dito mga kabay, medyo tuyo dito, walang putik. Tapos eh, yun lang, basura dito sa loob, nakatambak. Sa dulo na to, tumana pa rin ito mga kabahay, saka pa rin siya ng tumana. Pero okay na dito, dito walang, medyo mataas dito ng konti, kaya medyo walang putik. Mga appliances nila, pinapatuyo na lang para magamit pa kasi pag natuyo yan, mga 2 days, 3 days yan, matuyo, okay na yan eh. Magamit na naman yan. Tapos yan, grabe. Yan, kahit si Kabdor din, inabot din, kahit si Kabdor eh. Yun siguro yung mataas, di gaano, di inabot siguro gaano dito. So dito mga kabahay, malalim din yung putik. Yan na, nakapanga lang tayo pero malalim yung putik dito, no?
Wala naman.
Lalim yung putik pa dito sa loob. Maputik ko hanggang dulo ko yan, oh.
Oo, buti naman. Basta itong part na to, ito pa lang talaga hindi nalilinis.
Ah, itong part na to hindi nalilinis. So yun, oh. Putik. So yung mga kabayo, grabe. Ito daw talaga yung part na to hindi nalilinis pa. Hanggang doon sa pinakadulo. Ah, matindi. Masabaw mga kabahay. <laughs> So may motor pa tayong dala, mahirap pumasok. So babalik tayo sa kabila. So mga kabahay, babalik tayo doon sa kabila. Kasi maputik dito, malalim, tapos nakamotor pa tayo. Wala kasi gaano maiwanan ng motor kasi siksikan dito. So tara, dito pa rin yung mga kabahay sa Tumana, Barangay Tumana, Marikina City. Yo mga kabahay, ang init. Dito tayo ngayon sa ano, Barangay Santo Niño, Marikina. Pupunta natin yung kapatid ng asawa ko rito kung ano nangyari sa kanila. Yun naman dito pala sa taas, makikita na ang resulta. Oh. Diba? Ayan ang bahay nila. Oh. So grabe din basura <laughs> galing sa kanila. So papasok tayo doon. Hindi rin yung nangyari dito. Tara.